kung sa una, agrikultura lang ang ginasaligang industriya sa barangay Katigan, karon hinay ng galambo ang turismo sa maong lugar. Base sa impormasyon gikan sa website nga Phil Atlas, nasa dulan 1,500 above sea level ang estimated elevation sa maong lugar. Tungod sa lokasyon ni Ini, bugnaw o presko nga hangin ang mabatian kung moadto diriya. O, gwapong view sub sa downtown Davao City ang makita gikan sa barangay Katigan, maong ginadayo kini sa daghang bisita ilabina kung gabi. Tungod sa bugnaw na klima o gwapong view, nagkadaghan na ang mga camping sites, cafe o coffee shop o uban pang commercial establishments nga pwedeng aduan. Sama ni Ining o sa kakamping site sa barangay Katigan, nga ni Triple no ang pagdagsa sa ilang customer sukad nga nabutngan o kalsada padulong sa ilang lugar bisag ang motor maglisod siya sulod diri a ah. karon nga inaani na ang karsada na mo ah. dire sa amang business mas ni kuan siya kusog siya dako kaayo siya kausaban kay tungod sa kalsada nga naa na, na buhat kay mas kumpara murag ni triple ang customer nga niabot sa amuha kay mas masulod na siya sa masulod na ang mga sakyanan kay before man gi lang siya Matod pa sa mga residente, lisod at doon ang ilang lugar kaniado sa litway tarong nga kalsada padalong ni Ini. Lisod yung kayang dalan de sa una sir nga. Ang among dalan diri re, kumbaga ang kanal nasa tunga. Sa una baktas pa. Baktas. Layo pa kayo. Kuana, karabaw among silbi sa una sir. Kangga, kangga. Sa una, so, mm hmm. sus. Maglisod sab daw o hatod sa ilang produkto ang mga mag-uuma nga sa sentro na labing dakong soliran para kanila. Among kuan produkto sa una kay bulak saging dito sa babaw. Sad kay magmotor me, kapila mga tumba kay batik ay dalan. Ako tinudokto, linukduay pa sa mga mm. produkto, layo kayo. Tungod sa pagdevelop sa mga kalsada sa maong barangay, may resulta kini sa pagdagsa sa mga bisita, ilabi na kay mas dali na kining adtuan karon. nga gid na Dakod ang kalsada, man, ikaw na po di kayo siya. Okay na sir, Kaya wala, dili na may maglisod o kanang baktas. Kaya sa una, kabo pa mangod ang makaginog. Ang tao, wala pa yung motor. Tapos karon na sakyanan kung manindot na jud kayo ang unsa na kanang kalsada. Ay, sa produkto na mo, pababa, kayang ang kalsada, nindot na. Karo, hayahay na kayo ba, sir, na kayo, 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 kayo mga sa muha, kaya hmm. nindot kayong dalan. Nakahiga yon sab ang mga residente nga magtukod o gagmay negosyo nga dakong tabang sa ilang pangita. Sa nagod, gamay pa mag akong tindahan. Sukad atong pandemic, medyo morg na di nag sugod, -sugod na pod ko tinda hanto ding na mamalit na kakuan-kuan mig paninda nalipay sir oh dali nalipay salamat salamat pasalamat pasalamat din kay mig dako oh kagapo na mong kalsada eh, sa unang sa anong panahon ba? At yung yun. Dako kayo ang kabaguhan yun. Eh, sa kaniad to. Sa pagpanghinabi sa DC7 News kay Katigan, Barangay Captain Sonny Mansilagan, ibutyang niining nakikalayon na sila sa City Tourism Office para sa pagpaligon sa ilang mga programa para sa turismo sa ilang barangay. Ang pinaka... Source income sa mga, mga tao dito farmers man gulay tanan, talubinhan, gulay, kamatis, wonder beans, mga durian no mga prutas na tanan sa mo ang labi na karon ng harvest o ting bunga kining amo ang area is agriculture man so actually na pud may kuan kining kita wag tur tourism so wala pa namo na wa pa kay na promote na siya pero basin sa sunod pohon mo you rin know. Nagpasalamat sa kini sa opisina ni Congressman Isidro Ungab nga nanguna sa pag-facilitate sa mga nagkalain lain infrastructure projects sa ilang barangay. Grabe. Grabing sapel ramu ni muka kasada. Dan ni uh, ko diha ng uh, driver so, sakyan, kung amikadina, kung amikadina, skadaw, sa una. Dili makagi mong sakyanan ko mamika dina gumikan sa kadaot sa kasada. Sa pagkakaron wala na tayong mga problema sa mga kay kaya napas, halos na pasibinto na ito tanan pinaagis sa opisina ni Congressman Ungab halos-halos tanan na rin sa kwan ah, uh, mga ayaw po kong pasala, pasalamat kang Congressman kung Ungab Kay kung dilipod siya ha dilipod na mo makita ang kapaguan sa mong barangay usagid po naman mo nga mong gi pasalamatan sa kay gilulugi na isa gumikan kay halos-halos na tegaan og aksyon katong pagkongresman na niya ang among katigan is bag-o ah, pinaagi sa mga tawo nga nagtabang sa mo sa gobyerno usab na si kongresman Ungab